Hello everybody! Belated Merry Christmas and Happy New Year! <laughs> Pagkalit. Happy Three Kings na! <laughs> So guys, dahil tapos na ang holidays, back to realidad tayo. Ayan, so, module. Module. O, diba? Hindi mawala aking module. And of course, ayan, guys, kanina kasi nag-purchase tayo ng worth 50 case na gin. And yes, ang taas na ng gin, guys. From 1380 to 1420. 50 pala, 1450. O, diba? 70 pesos ang itinaas. Shucks. So, ayun na nga ho guys, back to realidad ho tayo. Actually ho guys, noong mga December 27 or 25 ata yun, nag-text na sa amin yung ahente na magtataas daw ang gin bilog. Yes, magtataas daw ho sila guys. Sabi nila eh, hanggat maaari ho ma'am, eh, magpa-reserve na ho kayo. Kasi syempre, malaki daw ang itataas, more or less is 100 pesos daw. So sabi ko sa kanila, hindi ko maasikaso gawa ng syempre bese-besehan ang lola mo. Syempre, Pasko God, busy jud kaayo. Sana mo, dungan naman po sa gin taas-taas. So, wag ito mahimo guys, kabing taas man jud siya. So, yun na nga. From 1380 to 1450, guys. Oh, 70 pesos ang itinaas niya, o, di ba? Yes. So, 70 pesos ang itinaas niya. So, ayun. So, kanina, eh, instead of 100 case ang kukuhanin ni Sugar Daddy, sabi niya, 50 lang muna kasi mag-inquire tayo sa iba kung saan tayo medyo makakamura. Kailangan natin maghanap, ganon. So, ayun. So, 50 lang muna na gin ang kinuha namin and then yung iba eh baka maghanap-hanap muna kami kung saan medyo may mas makakamura pa. Siyempre, kailangan natin yan guys. Kailangan natin yan. So, ayun na nga guys, maliban sa gin na tumaas, eh, nag-ano na rin ho ang ibang sigarilyo na may tendency na rin daw ho silang tataas, o, diba? So, mga nagpaparamdam na, alam mo yung mga yan, makakaalala lang sa akin pag may kailangan, charot. <laughs> Magte-text lang yung mga yan pag ma'am, magtataas na ho kami. Ganon. Sama ng mga ugali, no? Diba, mga walay pulos na. Magte-text lang ho yan ang mga yan guys pag sabihin, ma'am, may price increase ho tayo very very soon. So, if ever ho, merong budget, ganto ganto, may pa-reserve na ho kayo. Eh guys, wala man tayo budget, so wa ta nagpa-reserve, magtaas. Wala tayo mahimo. Di man ta milyonarya, di man ta rich kid. So, magtaas, wala tayo mahimo. Magtaas na lang po ta anig apil. Ganon.
So, mga siguro guys, mga tatlong ahente na sila nagsasabi sa akin na tataas na sila mga early ng February or late ng or mga late ng February daw. Magtataas daw sila ganon. So, sabi ko sa kanila, eh, bakit kaya magtataas? Hindi ba pwedeng bumaba? <laughs> So, yun guys. So, sabi ko sa kanila, eh, sir, pag ganun ang mangyayari, eh, nagtaas na si gin. So, nagpaabiso na rin ako sa mga customer ko. Guys, sabi ko sa kanila, eh, before kasi guys, 60 lang ang bintahan ng gin ko. Yes, 60. So, sabi niya, paabiso na ako. Guys, meron lang ho akong limang stock dyan na, ano, na gin. Pag naubos niyan, eh, new price na ho tayo. So, ang bagong price ho natin is 65 na ho per bottle. So, wala akong magagawa kasi, wait nga, oh, 1450 divided by 24 siya, guys. So, isipin mo, oh, 60 na ang puhunan.
Eh, may ano kayo? Live?
So, ayun na nga. So, nagpaabiso na ho ako. Sabi ko sa kanila, eh, bukas makalawa. Pero panigurado bukas. <laughs> Kasi maubos at maubos yun. Sabi ko sa kanila, bukas eh, medyo tataas na ho ang gin, 65 na. Ngayon pa lang, wag na ho kayong masyak, huwag kayong magalit sa akin kasi hindi naman akong tagagawa ng gin. Tagabenta lang kako ako. <laughs> Ganon. So, ayun na nga guys, alam naman na ho natin na kahit gaano kamahal ang gin at saka sigarilyo is bibilhin at bibilhin ng mga tao. Yes, kasi syempre, gin is life, cigarette is life, ganon. So, ayun na nga, yung aking pinorchase kanina, maliban sa gin na 50 na kahon, at saka may mga affectos na iba pa. So, ito yung ating bill guys. Umabot ho tayo ng 125,372. So, ayan na ho yung gin na napamili natin kanina. Yes, 50 lang ho yan. And hindi ho yan magtatagal. Charot. <laughs> Ayan, yung bigas yan. Isa pa rin yan guys. Biglang nagtaas yan. Nakakainis. And ayan yung kanina pinurchase natin na worth 125,292 lahat. Ayan po yung itsura niya. Hindi ko pa kasi na-double check. <laughs> Nag-rumble na na. O, pack. O, so, o, ayan. Yan na ho ang mga itsura nila. O, sige. Ang daming aayusin. Kabog! Dumaan ang Christmas at New Year. Kami rin ay na, ano, di binagyo. <laughs> So, ayun na nga guys, nag-uumpisa na hong nagtaas ang gin. Susunod na yan ang mga sigarilyo, yung mga kung ano-ano pa. Pero, syempre, alam naman natin yan na once may magtaas ng isang alak, susunod na ho ang mga yan. Yeah, sunod-sunod na ho yan. Check, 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 check. Ganon ang style nila. Ganon, hindi magpapaawat. Porbida, gahig ulo, charot. <laughs> So, ayun na nga ho guys, yung ano, yung ating update sa ating munting tindahan na nagtaas na ang gin na hindi maiiwasan. So, Maraming istorbo, charot. Bye for now. Bye usa eh, magtinda sa ko eh. Pastilan por bida ba? <laughs>